Sasagutin po natin ngayon ang hidwang aral ng SDA patungkol kay Mama Mary.
Bakit hindi nagdadasal kay Mama Mary ang SDA? Dahil hindi siya Diyos.
Wala pong aral ang simbahan na si Mama Mary ay Diyos, kundi isang taong may mababang loob na sumunod sa kalooban ng Diyos, na dahilan kaya siya ay pinagpala at naging kalugod-lugod sa Diyos.
Hindi siya Diyos at hindi niya kasama si Kristo sa langit.
Maling opinyon po ito. Kung yung magnanakaw na saglit lang nakasama ni Kristo sa kanyang paghihirap sa cross ay dinala niya sa langit, yung nanay pa kaya niya na may mahalagang papel na ginampanan sa misyon niya dito sa lupa ang pababayaan niya at hindi isasama sa langit? Isang malaking insulto po ito sa ina ng ating Panginoon.
Yes, siya ay ginamit ng Diyos upang dalhin sa kanyang sinapupunan ang ating tagapagligtas upang magkatawang tao.
Ginamit lang daw si Mama Mary ng Diyos upang magkatawang tao ang kanyang anak na tagapagligtas. So ganun po pala kababa ang tingin ng mga Sabadista sa ating Inang Birheng Maria. Isang gamit lang na pagkatapos gamitin ay itatapon na o itsapuwera na. At pinalalabas pang ang Diyos ay isang manggagamit lamang. Hindi pa pwedeng kinasangkapanan siya ng Diyos at pagkatapos ay merong gantimpalang naghihintay sa kanya? Kasi kung ginamit lang siya, bakit kailangang hingin pa ng Diyos ang pagsang-ayon ni Maria? Tandaan po natin na inilatag muna ng anghel kay Inang Birheng Maria ang plano ng Diyos. At nang sumang-ayon si Inang Birheng Maria, yun na po ang hudyat upang ang ating Panginoong Hesukristo ay ipaglihi sa tiyan ng ating Inang Birheng Maria.
Pero that doesn't mean na si Mary ay Diyos, at kahit basahin natin ng paulit-ulit ang Bible ay walang tekstong nagsasabi na dapat tayong manalangin kay Mary or dapat nating sambahin si Mary.
Wala daw tekstong mababasa na dapat tayong manalangin kay Maria.
Wala nga kaya? Pakinggan po natin ang nakasulat sa Hebreo Kabanatang 12, talatang 23.
Dumalo kayo sa masayang pagtitipon ng mga ibinilang na panganay na nakatala sa langit. Lumapit kayo sa Diyos na hukom ng lahat at sa mga espiritu ng mga taong ginawang banal. Lumapit kayo kay Jesus, ang tagapamagitan ng bagong tipan.
Sa naturang talata ay meron pong binabanggit na espiritu ng mga taong ginawang ganap. Sa ibang salita, ito po ay ang mga espiritong pinabanal ng Diyos. At sila po ang mga santo sa pangunguna ng mahal na Birheng Maria. At sa naturang talata ay sinasabi po na bukod sa Diyos at sa ating Panginoong Hesu Kristo, ay lumapit din daw tayo sa espiritu ng mga taong ginawang ganap. Ang dahilan po ay nakasulat sa Santiago Kabanatang 5, talatang 16, kung saan ay sinasabi na sapagkat malaki ang nagagawa ng panalangin ng mga taong matuwid. Si Maria po ay banal at isang matuwid na tao. At bagamat hindi siya Diyos, ay ipinag-uutos po ng Biblia na lumapit din tayo sa Kanya. At sa paanong paraan naman po tayo lalapit sa Kanya? Siyempre po sa pamamagitan ng panalangin o pagsusumamo. At ang atin pong isinasamo kay Inang Birheng Maria at maging sa mga santo ay ang paghiling natin na tayo ay ilapit at ipanalangin sa kanyang anak na si Hesu Kristo. Kaya nga po sa ating panalangin ay sinasabi natin sa kanya na Mama Mary, pray for us o ipanalangin mo po kami. Ang tanong, pagsamba na ba yan kay Maria? Ang tawag po dyan ay intercessory prayer. At ang parangal pong ating iniuukol kay Maria at sa ibang mga santo ay tinatawag po ng simbahan sa English na Veneration of the Saints. Hindi po yan pagsamba o worship, kundi adoration na ipinatutungkol po natin sa ating Diyos, ang Ama, ang Anak, at ang Espiritu Santo. Ngayon naman ay alamin po natin, totoo ba na ang kaluluwa ng Inang Birheng Maria at ng lahat ng mga banal ay nasa libingan pa at natutulog lamang? Kung saan ay sinasabi nila na saka lamang daw magigising sa muling pagparito ng ating Panginoong Hesukristo.
Hindi rin niya tayo kayang ilapit kay Kristo dahil siya lamang ay magigising sa muling pagbabalik ni Kristo kasama ang mga taong namatay sa pananampalataya.
Biblia po ang sasagot sa hidwang aral ng mga sektang anti-Katoliko. Ganito po ang ating mababasa sa Karunungan ni Solomon, Kabanatang 3, talatang 1 hanggang 6. Ngunit ang mga matuwid ay nasa kamay ng Diyos, at di sila makakaranas ng kaunti mang pahirap. Sa akala ng mga hangal, ang mga matuwid ay namamatay. Iniisip nilang ang kamatayan ay kapahamakan, at ang pagpanaw nila ay tuluyang pagkawala. Ngunit ang totoo, sila'y nananahimik na. Bagamat sa tingin ng tao sila'y pinarusahan, ngunit ang totoo, sila'y nasa buhay na walang hanggan. Ang kaunting pagtitiis nila ay tutumbasan ng malaking pagpapala. Napatunayan ng Diyos na sila'y karapat-dapat. Sila'y kanyang sinubok tulad ng ginto sa tunawan, kaya't sila'y tinanggap niyang parang handog na sinusunog. Dito po ay maliwanag na ipinababatid ng mga talata na ang kaluluwa ng matuwid ay nasa kamay na ng Diyos. At sa Salmo, Kabanatang 30, talatang 3, ay ganito rin po ang ating mababasa. O Panginoon, iyong isinampa ang aking kaluluwa mula sa Sheol. Iyong iningatan akong buhay upang huwag akong bumaba sa hukay. Kasing kahulugan po ng isinampa ay iniakyat. At saan iniakyat?
Siyempre po, sa kaitaasan. Kaya ang kaluluwa ng mga banal ay iniakyat na ng Panginoon mula sa libingan. At ano po ang ating batayan na ang mga banal ay nasa langit na? Ganito po ang ating mababasa sa Pahayag 6, talatang 9.
Sinira ng Kordero ang panlimang selyo, at nakita ko sa ilalim ng dambana ang kaluluwa ng mga pinatay dahil sa salita ng Diyos at sa matapat na pagsaksi nila dito.
Kaya maliwanag po na ang kaluluwa ng mga banal ay nasa langit na sa piling ng Diyos. Na taliwas sa paniniwala ng mga sektang sulpot na anti-Katoliko na ang kaluluwa daw ay natutulog lang sa libingan o nakadikit lang daw sa mga alabok. Kung ganyan po ang paniniwala nila, paano pala yung mga sementeryo na after 5 years ay hinuhukay na ang mga buto at inaalis na sa libingan? Kung ganon, saan pa doon matutulog ang mga kaluluwa? Kaya ito po ay isang hidwa at imbentong aral lamang ng mga sulpot na sekta. Saka wala pong nakitang pinaglibingan kay Inang Birheng Maria, di gaya ng libingan ng mga santo o mga alagad, natukoy po ng simbahan ang mga pinaglibingan sa kanila. At dagdagan pa po natin ang ating katibayan. Noong magbagong anyo si Jesus sa bundok, nakita po ng tatlong alagad na si Jesus ay nakikipag-usap kay Moises at Elias. Ito po ba'y magagawa ng kaluluwang nasa libingan pa at natutulog lamang? Tandaan po natin na ang ating Diyos ay Diyos ng mga buhay at hindi ng mga patay. Kaya kung namatay ka maka-Diyos, bagamat ang ating katawan ay nasa libingan, ay makakaasa po tayo na ang ating kaluluwa ay buhay sa piling ng Diyos. Sapagkat sa piling ng Diyos ay buhay ang lahat.
In the Bible, prayer should be directed to God the Father through Jesus Christ according to John 14:6, and we believe that Jesus is the only mediator at wala nang ibang tagapamagitan sa panalangin.
So yung pastor o ministro ng SDA ay hindi pala mediator.
Kung gayon, ano ang silbi nila kung hindi nila ipinamamagitan sa Diyos ang kanilang mga miyembro?
Friends, si Mary ay highly favored ng ating Diyos according sa Luke 1 verse 28, pero hindi ibig sabihin na kapantay siya ng ating Diyos upang tayo ay manalangin sa Kanya o atin man siyang sambahin.
Wala pong aral ang simbahan na si Maria ay Diyos, at lalong wala pong aral na siya ay sambahin. We only worship God, while Mama Mary and the saints, we venerate them. Tanging Diyos lamang po ang sinasamba ng mga Katoliko. Kaya kung sinasabi mo na noong Katoliko ka ay sinasamba mo si Maria, ikaw ang may problema, hindi ang simbahan, sapagkat walang utos ang simbahan na si Mama Mary ay Diyos, at lalong walang utos na siya ay sambahin. At kung si Enoch na nabuhay ng kalugod-lugod sa Diyos ay iniakyat ng buhay sa langit, si Mama Mary pa kaya na highly favored at namuhay ng kalugod-lugod sa Diyos ang pababayaan ng anak niyang tagapagligtas? Kung iniligtas niya ang magnanakaw, ang kanyang inang birheng si Maria pa kaya ang hindi? Kaya isang malaking kalapastanganan sa Diyos, sa ating Panginoong Hesukristo, sa Banal na Espiritu Santo, at sa ina ng ating Panginoon, ang ipinakakalat na hidwang aral ng Sabadistang ito. At nawa ay patawarin ng Diyos ang kalapastanganan ng taong ito. Maraming salamat po sa inyong panonood at nawa po ay nakapulot na naman po kayo ng katotohanan, lalo na sa mga Katolikong nagugulumihanan. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless us all.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.